Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, August 3, 2024. Para sa mga taong Aries, huwag mong kalimutan ang mga nakatulong sa iyo, lalo na sa panahon ng iyong mga kagipitan. Yayaman ka at ang obligasyon mo ay balikan sila at iyong pasalamatan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 15, 20, 31 at 39. Para sa mga taong Taurus, tatalunin ka ng awa. Dati nang nangyari sa iyo ang ganito at ngayon muling mauulit. Walang ibang dapat sisihin kundi ang sarili mo sa maling awa na iyong ipinakita. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 18, 20, 21 at 34. Para sa mga taong Gemini, hindi masama ang maging mapagbigay, pero kung ang muling pagbibigyan ay alam mo namang wala sa lugar. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 23, 28, 34 at 41. Para sa mga taong Cancer, hawak mo ang iyong kapalaran ngayon. Ito ay isang magandang oportunidad kung magagamit mo ng mabuti. Pero kung hindi naman ay kabaliktaran ang iyong sasapitin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 5, 15, 20, 35 at 43. Para sa mga taong Leo, kinakapos dahil sa maling paggastos. Masaya ang buhay kapag nasa ayos ang lahat. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 20, 28, 31 at 33. Para sa mga taong Virgo, mabagal ang ikot ng iyong mundo dahil kailangan mong talunin ang mga negatibong pananaw. Ang mga ito mismo ang hadlang sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 18, 21, 29 at 38. Para sa mga taong Libra, huwag mong pansinin ang mga kontrabida sa buhay mo. Ang asikasuhin mo ay kung paano matutupad ang mga pangarap mo na noong musmos pa, bata ka pa, ay pinangarap mo na. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 17, 20, 21, 29 at 33. Para sa mga taong Scorpio, pakinggan mo ang sinasabi ng iyong isip. Isip ang nakakaalam kung ano ang tama at mali. Ang kailangan mo ngayon ay paraan kung paano maitutuwid ang mali sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 11, 18, 20, 27 at 35.
Para sa mga taong Sagittarius, hindi mahalaga kung di maabot ng tao ang tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 14, 23, 31 at 37. Para sa mga taong Capricorn, hindi bigo ang patuloy na lumalaban. Ang kabiguan ay para lang sa mga sumusuko. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 12, 24, 37, 40 at 41. Para sa mga taong Aquarius, huwag kang lumaban ng harapan. Ang pinakamaganda ay magkunwari kang mahina, pero lihim kang kumilos para ang mga kaaway mo ay mabilis na magsipagbagsak. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 18, 20, 21, 28 at 45. Para sa mga taong Pisces, dito sa mundo, ang nauna ay ang unang natatalo. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 14, 16, 27, 30 at 33.